Misa pa? Misa pa? Dia <laughs> jadi <laughs> kerjaan. <laughs> <laughs> ada, Iya yang yeah, nah. balan. Kan katakan sayang kauanmu. And the kids, Ashley, <laughs> <the> Kimki, <kids, Wow. laughs> si

Ah. <laughs> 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 oh, di ba? Dinugol <laughs> ito, yo. No, oh, Ano Ano lubi-lubi na? Oh. orchids, they're all. Where's the lemon? lemon. Where? I this one! Okay. Ano daming bunga no? Ay, mo Ito. Ah, okay. Sorry. Ano ito yung lemon. Ano ba? Sa lemon. Sa kabila po yung masulakan mo. Ano yung mo? Ito? Ito mo. See? Lock this one ba ko rin yung 1 Buti. pa. Ito yung laki ako. Ito Saan? Ano? Ayan. Laki sa mga. Here, see? See? Ah, malaki

Yay! <tinyong> Ay, oh, Kaso, ano siya, na siya... Mamaya magluluto tayo ng ano. Matutuan 'yan. Tapos ito na mga dito kaya uh, mano-mano lang yun. Ito ang nyo lahat <laughs> okay. dito Tapos yun yung tilapia. Yun yung ang natin. <laughs> prito yan pang prito. Yun na eh. si Richard. Hell, hi! Si Berhel. Ang aming pinakamasipag na kasama sa bahay. Ito na yung, ano, yung lahat ng ano, lahat ng Nahuhan namin. Papaya na na-harvest namin dito sa Bakuran.